Yeah.
Ito mga kapetfriend, syempre kila Ate Fred.
Ito, magkapatid to, no?
Yan.
Running 3 months, parehas na may vaccine and worm.
Eto, oh.
Meron tayo ngayon dito, ano, French Bulldog isa.
Then yung babae, ito, bigay ko na lang ng 14K.
French Bulldog, isa mga kapetfriend. Yung ganyan natin kapetfriend, magkano?
Negotiable pa yon. Then sa lalaki, bigay ko lang ng 13K. Same din, bigay
Eto, oh.
Bigat.
ko rin ng ano, negotiable.
Sobrang bigat mga kapetfriend.
Bigat. Yan, French
Sila
Sobrang taba.
Bulldog.
na lang naiwan.
Lalaki.
Lalaki yan.
Apo.
No paper.
Magkano
Fully vaccine na po ito ah.
yung ganyan natin O, 16K French Bulldog mga kapetfriend, lalaki.
16K na lang, negotiable. Free delivery within NCR yan.
O, pwede i-deliver within NCR yan mga kapetfriend.
Tapos ito yung ano natin, last na Shih Tzu, lalaki yan.
Meron, marami.
Last na Shih Tzu. Siyempre ang Shih Tzu ni Ate Fred.
Last na lang to, mamaya magdi-deliver ako ng Shih Tzu sa Santa Cruz, Maynila at saka sa Pasig.
Last na to. Yan.
Yan.
Bali may pa-order na.
Oo. Male, 5-5 na lang.
Yan. Magkano yung ganyan natin?
5-5.
5'5 male, no?
May bakuna na rin, tsaka ba deworm.
Yan. With vaccine at deworm na rin to mga kapet friend. Yan, oh.
Ito, hindi na natin ilalabas ha, si ano, si Bruno.
Husky.
Oo, malaki.
Yan.
<laughs>
Ito, malaking husky mga kapet friend.
Asking price ko na lang po dito, 13K.
O, 13K to mga kapet.
Negotiable, blue eyes, back to back fully island born.
Negotiable. Yan.
Male. 4 months pa lang po yan, pero malaki.
Male yan. 4 months na, no? Yan. Yan. Saan kayo pwede kontakin?
Sa 0929-349-6242. At Ate Fred po, tsaka follow niyo po yung Facebook page ko na Shih Tzu ni Ate Fred. Magpaparapol po ako ng isang pure breed Shih Tzu, tsaka makakatanggap po ng dalawang 500 Gcash.
Yan.
Pagka naka-reach ako ng 3,000 followers yan.
Yan. Thank you, kapet friend.
Apo, salamat. Thank you.
Siyempre, dito naman.
Good morning, Brother Daniel.
Yan. Kila Kuya Jun.
Ito, may dalawa pa tayong natirang pag dito.
Ayan.
Babae at lalaki, magkapatid to. Running 3 months with vaccine and worm. Yung babae natin, bigay ko na lang ng ano to, 14K. Negotiable.
14K babae mga kapet friend.
Basta subscriber ni Taong Pusa.
Oh. Yan, oh.
Bigyan ko ng ano yan, ng discount pa yan.
May discount sa mga subscriber.
Then sa lalaki natin, 13K na lang.
Yan, 13K na lang.
Negotiable din as is.
Ayun, oh, tignan nyo, oh.
Ganda niyan, ayan oh.
Oh. Dalawa yan mga kapet friend. Oh.
Quality. Ayan likod oh.
Quality mga kapet friend. Sobrang kinis, no? Yan. Sa ngayon, pet, ayan lang dala nyo.
Naubos na, nabili na iba.
Yan, naubos na yung ang dami niyang kanina pag nakita nyo.
Nabili na.
Yan.
Nabili na, yan na lang. Ano.
Saan kayo pwede kontakin, kapet friend?
0948-837-1974. June De La Cruz, Nova QC.
Ano ba?
Ngayon, ano lang ako, shoutout lang ako, Brother Daniel.
Ayan, oh, shout out.
Oo. Shoutout nga pala, no, kay Ma'am Betsy De Guia ng Deparo, Caloocan City na hinatiran ko ng pag-female kahapon sa kanila. Ma'am Betsy De Guia, salamat. Maraming salamat sa pagbili. Salamat po.
Yan, thank you, kapet friend.
Salamat.
Ayan, makita nyo mga kapet friend, no? Pinagkakaguluhan yung mga papi natin dito.
Bilis magbenta. Mabenta tayo.
Yan. Ayan, magkano yung American Bully natin?
Ayan, 25 lang, may paper siya.
O, 25 with papers mga kapet friend, no?
1 year old.
1 year old to. Lalaki, sobrang late lang niya, no?
Lalaki. Oh, yan na yan. Mga macho na lang.
Ayan na yan mga kapet friend. Ito, mini pin, micro. Micro mini pin, yan.
Puro babae yan.
Tatlo available nyo, no, kapet friend?
Puro babae.
Puro babae, sobrang cute, no? Siguro, ayan, no, halos wala pang isang dangkal, oh. Ganda mga kapet friend, micro lang to. Yan, puro babae. Yan. Nasa 7.5 to, no?
7.5 lang yan. Negotiable pa.
Negotiable.
Puro babae siya.
Ayan, no, puro babae yan. Ganda mga kapet.
Mga Shih Tzu natin, 5K lang, babae, lalaki.
Oh, sa mga seat.
Lahat sila, puro 5,000 lang.
Yan, puro 5K lang. Yan, oh. Oh, mga babae.
Meron tayong Dachshund.
May Dachshund din sila, kapet friend, no?
Ayan.
Ayan, oh.
5,000 na lang. Merle pa yan, Merle.
5K lang. Merle yan, no? Ayan, oh, makikita nyo yung mga Merle niya, no?
By eye, blue.
By eye pa, isang blue, isang dark.
Meron tayong golden.
Ayan, oh. Magkano yung golden natin?
Babae. Babae natin, 15.
O, 15K.
Yung lalaki, 12.
Ayan, oh.
2 months old.
2 months old yan, mga kapet friend.
Ito yung lalaki natin.
Sa lalaki, magkano?
Quality. 12 lang lalaki.
O, pareho. 12K, no?
Meron tayong friends.
Eto, may yan, sampag.
Papi. Yan. Bigay ko na lang ng 12.
O, 12K lang, mga kapet friend.
Negotiable pa yan.
Negotiable, no? Yan, oh.
Meron tayong brindle. Meron tayong mga
May brindle dito. Ito, brindle, mga kapet friend. Magkano yung ganyan natin?
dalawang babae, isang lalaki. Bigay ko na lang ng ano, 12 na lang din.
Dalawang babae, isang lalaki. 12, mapa-male o female na yun.
Oh, female yan.
O, ayan, oh.
12 lang.
Mga French Bulldog, mga compact lang, no? Yan. Tas dito, mga Siberian Husky, mga may blue eye, may brown eye, ayan, oh.
Husky. 3.5 months.
May lalaki at babae din dyan.
Isang lalaki, dalawang babae.
O, dalawang babae yung available, kaya pwede.
Bigay ko na siya ng 9.
Ayan, 9K lang mga kapet friend, oh. Tingnan nyo, mga XL na yung paa niya, matataba talaga, no? Yan, oh.
Meron tayong Merle na Doberman.
Eto, Doberman. Oh.
4 months.
4 months to.
Merle yan.
Merle to mga kapet friend, oh, Doberman, oh.
Bihira po merong Doberman na ganyan.
Yung ganito, no?
Solid. Big bone.
Ayan, oh. Magkano yung ganito natin?
15K lang. Nego pa yan.
15K lang, oh. Ayan, oh, tingnan nyo.
Quality.
Quality yan, oh.
Doberman na kakaiba.
Yan. Ito, exotic bully.
Yung nakaraang kapatid nilang Merle, nabili na po dahil sa kanya. Ayan, yung bablog po.
O, ayan, oh.
Tinawagan po tayo dahil sa kanya, nakuha po yung Merle.
Ayun, oh. Yung nakaraang vlog natin, nakuha agad yung Merle, no?
Nakuha na po.
Ayan. Ito, lilac. Maganda, mga kapet friend.
Babae lang. Babae.
Babae pa yan, oh. 35K, mga kapet friend.
Babae, dalawa. Ito isang lalaki.
Exotic yan, mga kapet friend, no? Yan.
Yung kapatid niya nung nakaraan, nakuha na.
Nakuha na agad kay Joel, no?
Sa'yo yun.
Yan.
Na-vlog mo kami nung nakaraan.
Tapos may cute na puppy pa kayo na maliit, no?
Meron tayong 12 lang.
Pomo, ayan oh. 12K, no? Tignan nyo naman, oh. Sobrang cute.
12K lang.
12K lang to mga kapet friend.
May babae, may lalaki.
Lalaki at babae available. Same price lang, no?
Oo, same.
Dito, Cocker Spaniel to, no?
Ah, hindi.
Ay, Dachshund.
Dachshund long hair. Obi.
Kala ko Cocker Spaniel sa ano, no?
Obi yan.
Ito, with papers, no?
May papel yan.
Tignan nyo naman, ganda, oh.
Kaya natin bigay dito, Obi. 7.
Oh, 7K.
May papel ko na, 7 daw. May papeles.
7K with papers na to mga kapet friend, oh.
May yan, Joey.
Yan. Tignan nyo naman, oh. Yan.
Meron tayong French dito.
French, no?
May papel.
Ayan, oh. With papers din tong French, no? Babae to, kapet.
Lalaki, lalaki.
Lalaki. Yan. French Bulldog, lalaki, mga kapet.
25 lang, may papers na yan. Nego pa yan.
25K lang. Ayan, oh. Tapos meron dito Maltese.
Meron tayong Maltese, lalaki, 1 year old.
Sa ganito natin magkano?
7.5 lang.
Oh, 7.5 yan.
Nego pa rin yan, Maltese na lalaki.
Nego pa, no? Lalaki yan. Saan kayo pwede kontakin, kapet friend?
Oh, yan. Meron tayong yung chow, meron.
Ayun, yung chow chow na ano, meron pa, no?
Yun, oh.
Ayan, oh.
Lima. Yun.
Ito yung chow chow nila, no? Ayan, oh.
15 lang. 1 year old.
15K lang yung chow chow nila, no?
Ano,
Quality, no? Yan, no?
9 na buwan lang pala si, ano, si Tiri mo, 9 months.
9 months, no? Yan. Bali, ito yung
3 buwan.
ito, Dachshund. Eh, sa Dachshund natin, kapet friend, 7.5 Merle, no?
Dachshund, 7.5 lang. Merle.
Lalaki yan, no?
Lalaki.
Lalaki. Dito sa mga kuting natin, 1.8.
Itong ano natin, 1.8 lang. Himalayan sa Siamese yan. Blue eyes.
Ayun, no, tignan nyo na yung balahibo, mga kapet friend, no?
1.8 lang.
Ano, naglo-long hair siya, mga kapet friend. Ayun, no? 1.8 lang, mga kapet friend.
Meron ka ng pusang maganda.
Oh, ayan, no? Tapos dito, eto, 2.5 mga Persian.
Ito, 2.5 lang to.
Babae to, no?
May babae, may lalaki.
May babae at lalaki, yan. Tapos sa black, 6K yung black, mga kapet friend.
Ito, 6,000.
Yan.
Ano, 3 months na yung black.
3 months na, no? Yan.
May previous yan. May libre na kulungan.
With freebies to, libre na tong kulungan na to, no?
Oo, kasama na yung kulungan.
Yan, no? Di na kayo mahirapan, may freebies agad, mga kapet friend. Kaya, bili na. Yan. Saan kayo?
Gusto nyo inahin na. Meron tayong inahin na pincher. Isang beses na siya nanganak.
Eto, inayin na
Pincher.
mini pincher, no? Ay, ano ba yan? Mini pincher.
Babae. Pincher.
Pincher, no? Yan, no? Tignan nyo naman, no? Quality, oh. Babae.
Nanganak na siya isang beses.
Nanganak.
Bigay ko na lang ng 7.
Proven na, no?
Oh, prove eh.
7K, mga kapet friend. Ayan, oh. Kita naman.
Ganyan yung naging anak niya, kaya lang choco.
Oo, yung maliliit, yung mga micro, no?
Ito, ganito naging anak niya.
Ayan, oh. Tignan nyo. Ayan, tignan nyo. Ano?
Ayan, meron din tayong Jack Russell, 3.5 lang.
May Jack Russell din, 3.5, mga naghanap ng budget. Eto, oh.
Ayan.
3.5, 3.5 lang, mga kapet friend.
2.5 months.
Ayan.
Magtatatlo. Bigay ko lang 3.5.
Saan kayo? Ayan. Saan kayo pwede kontakin, Kuya Joel?
Oh, yan yung contact natin.
Eto sa mga gusto umorder kila Kuya Joel, kontakin nyo na lang sila Kuya Joshua, no? Yan, ano contact number natin ka-pet friend?
Sa MW Kennels yan.
MW Kennel, no?
Message nyo ako.
Tapos yung number nila, lalagay ko na lang. Yan. Thank you ka-pet friend. Thank you po Kuya Joel.
Merl, tawag sa atin.
Ayan, nakabenta.
Dahil sa kay Taong Pusa, nakapagbenta po tayo.
Yan.
Ilang beses na.
Yan.
Kaya thank you, thank you sa mga buyer namin. Lalo na po yung kumuha ng Merl na taga Nueva Ecija. Dahil kay Taong Pusa po, nabili niyo po yan.
Yan. Thank you ka-pet friend.
Thank you. Okay.
Ito mga ka-pet friend, mga lilac na American Bully, oh. Yan, oh.
Morning, taong pusa.
Tingnan nyo. Yan. Siyempre, dito yan. Magkano yung American Bully natin na lilac?
Eto, 15K na lang dito.
Magkano?
15K lalaki.
15K. Ayun, oh. 15K lalaki, no?
Eto, 18K babae.
18K babae.
Oh, maganda yan.
Sobrang taba, mga ka-pet friend, pag nakita nyo.
Eto, 6K na lang.
6K na lang tong choco, no?
Dark Choco.
Dark choco na Shih Tzu. Yan.
Eto, sold na pa.
Eto, mga toy poodle natin.
Nakuha na pala to. <laughs> Kunin na mamaya.
Sold na agad to, mga ka-pet friend.
<laughs> Sold na po.
Yan.
Kunin na mamaya yan. Eto, dito tayo.
Yan, magkano yung pom natin?
12K na lang.
12K, eto, Pomeranian.
Negotiable pa yan.
Negotiable pa, ayan, oh, male.
Male. Etong kapatid niya, yan, 8.5 na lang dito.
Oh, eto, 8.5 na lang mga ka-pet friend.
8.5. Negotiable pa rin yan dito.
Mga sobrang liliit lang. Eto mga Shih Tzu, meron din mga ka-pet friend. Hindi mawawalan sila ng Shih Tzu.
Eto, 6.5, 6K na lang.
Liver nose na yan, no, ka-pet friend.
Oo, Choco liver, 6K na lang.
Choco liver, no? Yan, oh.
Lalaki. 6K.
Ganda mga ka-pet friend, murang-mura.
Dito sa mga white, 6K na rin dyan.
Puro lalaki yan.
Isang babae, isang lalaki.
Oh, may isang babae at isang lalaki sa puti. Yan.
12 po.
Yan. Bali, etong foam nila, halos isang dangkal lang mga ka-pet friend, oh. Sobrang tikat lang. Saan kayo pwede kontakin, ka-pet friend? Eto may...
Kaya na yan. Ito yung dami sir ng mga ano.
Oh, eto na yung Facebook page nila mga ka-pet friend. Pwede nyong kontakin, i-follow. Yan. Pag nagustuhan nyo yung ano, mga for sale nila. Yan, thank you. Eto mga ka-pet friend, pag Shih Tzu ang hanap nyo, no? Mga quality, oh.
Yan.
Magkano yung ganyan natin, ka-pet friend?
Ito, ano na lang to. Yung babae, 8.5, negotiable.
8.5, babae.
Oh, oh, parehas babae.
Pareho babae, choco liver yan, ka-pet.
Oh.
Yan, oh, tingnan nyo.
8.5. May bakuna sa deworm na rin to.
With vaccine and deworm na mga ka-pet friend. Ayan, oh.
Wala lang suklay, kaya magulo yung buhok eh.
Oo, yan.
Ayan lang available nyo, kapet friend.
Meron din akong bully.
May bully din si kapet friend na Kuya Noel, no?
Nandun sa kabila. Oh. Yung bully ko, lalaki sa babae, 9 ko na lang bibigay.
O, 9K na lang American Bully. Yan.
Ito, Shih Tzu, 8.5, negotiable.
Yan, Shih Tzu, 8.5. Negotiable pa yan. Saan kayo pwede kontakin, kapet friend?
0936-9911-936. Saka yung page ko na Slab Shika Light Adorable Breeder.
Chika, adorable.
Yan.
Yan, mga kapet friend. Thank you, kapet friend.
Thank you, Kapepe. Okay.
Siyempre ito pala yung available na American Bully ni Kuya Noel.
Ito, papakita ko. Ito, lalaki to.
Ayan, oh. Lalaki. Yan. Magkano yung ganyan natin, kapet friend?
6 months. 9,000. Yan.
Magkano?
9,000. Oh, wala yung ilong, oh.
9,000, mga kapet friend. Ayan, oh. Yan, yung mga naghahanap ng American Bully, eto. Kay Kuya Noel.
Lalaki to, lalaki.
Ayan. Lalaki yan, no?
Tapos meron din tayong available na babae sa bahay.
May female din sa bahay, mga kapet friend.
9K na lang to, 9K.
9K lang to, mga kapet friend, oh. Yan.
Ulitin ko na lang yung number.
Yung number, kapet friend.
0936-9911936.
Yan.
Yan.
Siyempre.
Tapos yung page ko na Slab Shika Light Adorable Breeder.
Yan.
Free delivery North Caloocan, Quezon City, saka nearest San Jose del Monte, Bulacan.
Okay. Ayan, mga kapet friend. Unahan na, mga kapet friend. Thank you.
Salamat, Kapetren Daniel.
Yan. Thank you. Siyempre, nandito tayo sa pwesto ni Kuya Michael, mga kapet friend. Ayan, no. Daming for sale na puppy si Kuya Michael ngayon.
Ito mga pom.
Yan, mga foam. Magkano yung foam natin, kapet friend?
12 isa, boss.
12K ang isa, mga kapet friend.
Oo.
Ayan, no.
Ito babae. Ito lalaki.
Ito lalaki, itong all white.
Saka yung lalaki tricolor.
Lalaki yung tricolor.
12 isa.
12K each, mga kapet friend. Babae itong brown, no?
Bear type. Oo.
Yan.
Tapos ito lalaki.
Mga bird type yan, mga kapet friend.
Opo.
Yan. Tapos to, golden to, kapet friend, ah.
Ito golden.
Oh, golden. Tingnan nyo, mga kapet friend. Ang ganda ng mukha, no?
Gold.
Ayan, oh. Magkano ang golden natin na ganyan, kapet friend?
13.
13K, no? Sobrang cute niya, mga kapet friend.
May papel po.
With papers na yan.
May papel.
Yan, no? Tapos may mga choco liver din kayo, Kuya Michael, ah.
O, yan.
Yan. Sa choco liver natin, magkano?
Puro lalaki po to, 6,000.
O, puro lalaki ang choco liver natin, 6K lang, mga kapet friend.
6,000.
May vaccine na yan, no?
Opo, may bakuna na po.
Updated, no? Yan.
Hindi,
Updated na yan, mga kapet friend. Tapos ito, golden din.
opo, kuya. Oh, yan.
Yan.
Magkapatid po to. Kapatid.
Magkapatid sila. Yan. Magkano yung ganito natin?
13 po.
O, 13K, mga kapet friend.
13.
Ito.
Ito po yung ano, papel.
O, mga champ line, mga kapet.
Ayan po. Saka po yung bakuna.
Ito, with vaccine.
Bakuna.
Updated. Lahat yan updated, no, mga kapet friend.
Oo. Opo.
Lahat ng puppy ni Kuya Michael updated sa vaccine, mga kapet.
Persian.
Tapos Persian yan.
Parehas lalaki po. Ayan, ganyan.
O, pareho male.
Yung male natin na Persian magkano?
5-5 po.
5.5. Ayan. Ayan o.
Ayan ba ito?
5.5. Tapos to may Siamese din, no?
Miami.
Ayan o. Siamese natin ka pet friend.
Ano lang? 2,000. Ay, nasabi na.
2K. 2K <laughs> lang mga ka-pet friend. Ayan. Siyempre, saan kayo pwede kontakin, Kuya Michael?
0905-4294-402.
Yan. Thank you, Kuya Michael.
Salamat, boss. God bless.
Siyempre, update naman tayo dito.
Hi, hello.
Yan mga ka-pet friend, update tayo kila Kuya Christian. Ito mga ka-pet friend, may French Bulldog dito na Merle. Magkano yung ganito natin ka-pet friend?
25 na lang yan, back to back Thailand.
O, 25.
For materials po yan.
Back to back Thailand to mga ka-pet friend, oh.
Proven.
Oh.
Merle.
Merle, no?
French Bulldog.
Yan, oh.
Negotiable pa yon. Message lang kayo.
Negotiable pa mga ka-pet friend. Tapos may Dachshund din sila dito. Magkano yung ganito natin?
Kuya Joseph.
Kuya Joseph, yun. Medyo na ano ko.
Oh. Bali, 4 months na yung Dachshund natin.
Ayan, magkano yung ganito natin?
Pure.
Ayan, magkano?
Tapos, 2 times vaccine na po siya.
2 times vaccine.
7K na lang po. Nego pa po.
7K mga ka-pet friend.
Ayan.
Ayan. Tapos may mga pusa rin sila Kuya Joseph.
Hotdog. Pusa. Oh. Ayun pusa natin, pure Persian po, white.
Ayan. Pure Persian, kulay white, no?
Oh.
Ayan.
Tapos, ang mata niya, gray ba to orange?
Ayan.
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 Bali, ano lang to, 4-5 lang to.
Oh, 4-5 lang mga ka-pet friend, oh.
Big bone, Persian cat.
Oh, eto mga big bone, blue eyes, oh.
Blue eyes. Ayan.
Ayan.
Bali, 6,500.
6-5.
Oh.
Ayan mga ka-pet friend, 6'5 male.
Male. Tapos yung turquoise, female yung turquoise.
Tapos eto, female, no? Yan.
Ayan.
Yan. Magkano yung ganyan natin kapet?
Kaya 6,500 na lang, negotiable pa.
Oh, 6'5 na lang, negotiable pa.
Tapos yung Russian blue natin, 6 months. Yan, 8K na lang, nego pa yan.
Oh, 8K na lang, negotiable pa mga kapet friend. Russian blue. Yan. So may mga Jack Russell din sila.
Yung Jack Russell natin, micro, 4.5 months.
Yan.
Male, tricolor.
Micro mga kapet friend, male. Yan. Magkano yung ganito natin?
Ayan, bali 8.5 lang po siya.
Oh, 8.5 lang mga kapet friend.
Negotiable. Tapos yung compact natin, ayan.
Tapos to, compact, no?
Balance mass. Ayan, female.
Ayan, oh, tignan nyo. Ayan, ang ganda ng mas niya. Equal yung side, no? <laughs> Ayan, oh.
Bali, female.
Female, magkano yung ganyan natin?
9K, nego.
9K mga kapet friend, may female na kayo.
4.5 months na siya.
4.5 months.
Tapos ito, 5 months going to 6. Broken coat, male, 8,500 na lang po siya.
Broken coat. 8.5. Ang rate niya ka-pet friend,
Broken coat, Jack Russell.
Jack Russell na broken. Ayan.
Oh, mukha siyang Yorkie.
Tignan nyo, oh. Yan, bira yung gantong coat, no?
Oh.
Yan.
Siyempre, nagbebenta rin kayo ng mga cage, no?
Opo, yan.
Yan, oh. May for sale din sila na cage, mga kapetfriend.
Oo, yung malaki natin na triple XL, 1,050.
1,050.
Double XL, 850.
850 yung 2XL.
Large, 750.
750 yung large.
Tapos yung bag natin, 350, malaki na.
Ayan, pag bumili kayo ng puppy or aso sa kanila, pwedeng-pwede nyo na isabay yung cage, no?
Oo, pwede na natin ano.
Ayan. Ayan lang dala nyo, kapet friend.
Oo, yan, yung ano natin yan, for sale and sample na yung pinakita ko sa inyo, Jack Russell.
Ayan. Oh.
Yan ang mga available natin.
Eto, no? Yung mga quality.
So, para ma-update kayo, bali, follow nyo kami doon sa page namin, Kuya Joseph and Chris.
Follow na Kuya Joseph and yan.
Ayan. Para updated po kayo sa lahat, pati sa pusa.
Yan. Doon na rin, pwede rin kayo kontakin doon, no?
Oo. Oo.
Kapet friend.
Tapos may mga palabas tayo, August 4, nag-release na naman po, ano na naman po, nanganak na naman po yung broken coat natin.
Oh.
Bali, naka 5 puppies. Tapos ngayon, waiting tayo doon sa isa. Mamaya or bukas ng ano, ang labas ulit ng puppy natin.
Ayan. Yan, abangan nyo mga kapet friends. Follow natin. Ayan, thank you po, Kuya Joseph.
Tapos i-update ko kayo doon sa pagputol doon sa buntot ng aso.
Sa buntot. Yan, update kayo.
Yung paggagawa natin ng ducktail.
Ayan, papakita sa inyo kung paano, no?
Papakita ko po sa inyo ngayon.
Ayan.